ito guys ay isushoot ko tong coins na to ha ah. itong coins sa plastic ito ha ah, panorin nyo watch this ayan ha ah. ito nyo mabuti paano isushoot ayan ha ah. ayan shoot yan mm. ayan uy sumable ako dyan ah. ayan ha ah. shoot ayan mm. ha Papakitaan ko kayo paano ko ka. May mainggan nyo. <laughs> yan o, yan, yan, yan. Matrix pa ako dyan, matrix pa ako dyan. 69, 69. Yan o, mas 69 pa ako 69. Nakaka-addict yan, yan o, 69. Shoot! Hmm. Yan o, o... Uh, Oh, uh, nakita na, ayun-ayun, oh, oh, ayun, oh, uh, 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 sumablay, ayun, oh, uh, shoot, na yan,